Ay, salamat. Makakauwi din ng umaga. So, dalawang araw na mga kaibigan, palaging sold, sold out ang aming bulaklak. As in, uh, ubos. Ubos, simot. Libo-libong bulaklak ang aming naibibenta. Kahapon, kadarating lang ng shipment. Imagine niyo, ilang box yun. Almost two hundred thirty na box. Libo-libo yun. Isang araw lang yun, nabenta. Pero grabe yung pagod namin. Ngayon naman, dami rin. Siguro sa umaga meron kami six thousand plus yung ano, four thousand ng mga biberos. Ubos. Tapos pati yung mga, kahit yung chrysanthemum, tinira na rin. Ubos din. Grabe. Pakita ko sa inyo yung uh, aming uh, room, kung anong mga nangyari. Di ba nakikita nyo sa una, punong-puno niya ng bulaklak. Pasilip ko sa inyo mga kaibigan, ha. Yan yung itsura, oh. Oh, napakalinis mga kaibigan, no? Ah, ginagawa. Wrapping. Tabi, what happened? No more order. Ayan, ah. Ayan. Ito yung aming linisan. Ayan. You will sleep. You will sleep or you will be like this? <laughs> Yan. Magawa siya ng wrapping. Rabay! What happened? Too much order? Yeah. Only this one, the flower remaining. Yeah. Yeah. Ito yung aming uh, room. Yan yung kwarto. Ubos ang bulaklak. Ito. Ang natira is limonium. Yan, limonium na lang natira. Yan. Tapos itong mga ano, moss. Ano lang natira? Wala. Zero. As in zero. So, patayin ko yung uh, A C muna. Kasi halos mag-isang taon na yan. Straight na nakaandar. Walang patayan. Yan yung aming uh, taga-deliver. Ayan. Come back bro, ha?
Hi bro, how are you?
Come back.
Huh? Come back?
Come, come back.
Come back. No, I'm waiting.
<laughs> Ay, wow, video. Relaxing video.
ഒരു minute തമ്പി, ഇത് രണ്ടും ഒന്നല്ലേ? ആ, ഇതെന്താ number four three
Ay, ito, meron ng mga natira. Yan, di-deliver na yan.
അതെയാ?
Dalawa na lang yung buhok, kaka-deliver. Ayan, oh, si Tajo.
Oh, have music. Why like this have music? Ayun, nakita nyo. Lalayo ako kasi may music. Maka-copyright ako. So, ayan lang. Kaya muna yung uwi. Hanggang sa muli. Paalam muna at ito yung aking uh, station dito. Nandito lahat ng mga pangalan ng bulaklak. So, nakaready na yung bag ko. Tara, say bye-bye.